Alam niyo ba anong ano yan? Tawag dyan. Anong halaman? Yan niyo, oh. Ganyan siya. Ito yan siya eh. Ayan, ang pangalan niya. Kayo na magbasa, ano? <laughs> O, di ba? Ang nababasa ko lang, ano, mabilis basahin si Brown. <laughs> Ang tamad magbasa, ano? Kaya ayaw ko maging teacher. <laughs> Ay, ayan. Yan, guys. Ganyan siya na puno. Nakaano yung ba? Parang nakalawit. <laughs> Papunta tayo doon sa sinabi ko na ano, yung parang niyog. Alam mo guys, oh, di ba yung mga brown na dahon, di talaga tinatapon yan nila. Parang ginagawa siyang pataba ulit sa ilalim ng puno. Hindi sinusunog. Kung sa atin to, sunog na, sunog na, no. <laughs> Dito, oh, ginaganon siya, oh. Tingnan mo, ang ganda. Di ba? Maganda siya tingnan. Naging ano na tuloy siya. Ayan. Yan pa isang pangalan ng puno na to. So, gusto magbasa. Ayan.
Okay. Now, let's go to the puno na yung sinabi ko na puno. Oh, may squirrel, guys. Ayun, oh. Spotted. Ayun siya. Nasaan na siya? Ayun na. Ayun na. Ayun, ayun, ayun na. Ayun na. Ayun, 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 oh. Kita nyo? Ayun. Gumalaw siya. Ayun na. Ayun, oh. Ay, ang bilis. Ang bilis niya nagtago. Yung sinasabi ko sa inyong puno. Oh, ayan. 'Di ba? Tignan nyo, kakaiba. Oh, ha? May langaw pa ang dumapo. Langaw, alis ka dyan. Ganyan siya, guys. Tignan nyo, oh. Oh, ang ganda. Tapos yung bunga niya, akala mo nyog. Akala mo yung or sa atin suha. Pero green naman yung suha, 'di ba? Pero para siyang nyog na binalatan. <laughs> Hindi ko mawari. Amuyin natin. Mabango siya. Mabango siya, guys. Ayan, ganun siya, oh. Hanggang puno. Pero, ang puno niya, mga ano, dahon. Pero pababa, ganyan siya. O, diba? Amazing. Nakaka-amaze. Pero, ito yung name niya. Ito na yung name niya talaga. O, yan. Yan yung name niyan. O, diba? Kakaiba. Kayo na rin din magbasa. <laughs> Ayan, guys. O, diba? Ang laki ng dahon ng halaman, no? Yan. Meron pa siyang katabi. Magdalawa yan sila eh. Magkatabi talaga yan sila. O, ayan. Lalayo muna ako. Para makuha natin silang magkatabi. Ayan. O, diba? Katabi yan sila, guys. After dito, pupunta na tayo dun sa Bato ni Ding. Ayan. Diba? Kakaibang puno. Saan ka makakita niyan? Yung pangalan niya, hindi ko na binasa. Nakuha ko naman, kayo na lang tumingin. <laughs> Ayan, bye-bye. <laughs> Kay gandang tanawin, guys. Ayan. Ayan, guys. Doon yung swan, oh. Ayun yung swan, oh. May dalawang swan doon. Tayo lalapit doon at dito tayo iikot.
I don't know, like at least a group of 30.
Yan, malapit na ako kay ano, kay Bato ni Ding. Darna! Natatanaw nyo na yung bolang kristal. <laughs> Nandiyan na yung Bato Ding.
Yan na yung bato ni Ding Darna. O, diba? Yan na siya, guys. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Ang bato ding. <laughs> O, diba? Pwede bang mahawakan? Ayan. Sino kaya lulunok nito? <laughs> Good luck sa lulunok ng bato na to. Kung magiging Darna ba? <laughs> O, diba? Yan siya, guys, paikot siya. Umiikot yan siya, gumagalaw siya, oh. Tingnan nyo. Gumagalaw siya, diba? Yan. Yan. Gagalaw yan siya, guys. Yan. Diba? Kaya, syempre, hindi maano yan, magsa-selfie si Kunyang dito. Yan, guys. Nakita na natin si Bolang Kristal. O di kaya ang bato ni Darna na tinatago ni Ding. <laughs> Andito na, nahagilap ko na. Sino kaya makakalunok nito? Saka sobrang laki. O di ba guys, naulan pa guys, umaambon. Pero okay lang, ayos lang. Nakakuha lang ng content si Kunyang. O di ba? Ayan o, hawakan natin. Hawakan natin. Siyempre, andito na tayo eh. O, ayan o, nahawakan ko na. <laughs> Diba? Yan lang naman. Nakatabi ko na si ano, si Bolang Kristal. Yan. Yan guys.
Kapag ako ay nagmahal, siya lamang at wala nang iba pa. Iaalay buong buhay. Lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig.
Patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, eto pa rin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita kahit na may mahal ka mang iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Ano man ang sabihin nila, pagtingin ko sa'yo kailanman hindi magmamaliw. Buong buhay paglilingkuran kita, di maghahangad ng anumang kapalit. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig.
Diba? <laughs> Hide and seek. Asan si Kunyang? <laughs> Ayan, ganun siya guys. <laughs> O, diba? Ayun, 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 oh. Oh, ha? Saan ka pa dyan? Yan, yan. Marami pa. Mas marami dyan, oh. Yan, guys. Sabay ganun, oh. Tada! <sighs> Walang magawa si Kunyang. Tada! Guys, nakalabas na din ako doon sa malaing kantadyang ano, daanan. Dito na tayo sa magagandang halaman, no. Ayun, no. Ang ganda. O, diba? Ngayon, pabalik na ako kasi lobat na yung mga phone ko. Kaya, dun pa sana, oh, sa may puting house. Dun muna ako last. Sa may puting house na yon. Tapos, dadaan ako sa swing. And then, balik na ako sa LP, guys. Uwian na.
Wala ako selfie doon, no, sa may puting house na yun, no. Kita niyo yun, guys. Yun, yun. Malawak tong botanic, guys. Nasa kalagitnaan pa lang ako. Wala pa nga ata eh. Hindi ko talaga nakita yung monitor lizard. Wala siya. Wala sila, nagtago. Ayun, no. Yung puting house. O, diba? Maganda kunan ng view. Yun. Yan. Kuha ko selfie dito. Diba? Dadalhin kita sa aking palasyo. Yan na naman ang kanta ni Kunyang. Ang ganda. So, bali dito na lang ako mag-selfie banda. Para kuwang-kuwa yung anggulo. Yan guys, oh. Kita tayo ng chicken. Yung chicken dun, oh. Manok na pula. Yan, another balete. Di ba balete yan? Yan. Yan, guys. Kasal. Sana all may kakasal. O, di ba? Yan. Alis na tayo dito. Yan. Imbis pupunta pa ako dun sa may ano, may bahay na yun. Eh, biglang pumunta na ano, mga ikakasal, guys. Sana all. O, di ba? Ayun, o. Hindi ko na kinunan at baka masita pa ako. Kaya ayan. Tamang tambay lang. Balik na ako sa ano, sa base. <laughs>